Bago po ang lahat ay magandang araw po sa inyo at welcome back po sa aking channel. At sa mga baguhan sa aking channel ay huwag kalimutang isubscribe ang ating channel upang manotify kayo kapag may bagong upload. Maraming salamat po. Tandaan po at paalala lagi sa lahat na ang mga binabahagi ko na kwento sa aking channel ay mga sarili ko lamang karanasan. Ito man ay personal o kaya ay mga pangyayaring nakikita ko sa panaginip. Inuulit ko rin na di ako manghuhula o propeta na may kakayanang ipredict ang mga mangyayari dahil alam naman natin na walang ibang makapangyarihan kundi ang ating Panginoon Diyos lamang. Subaybayan ninyo at maaari kayong magbigay ng inyong comment at opinion kung ano sa palagay ninyo ang ibig ipahiwatig ng panaginip na ito. Kamakailan lang ay di ko inaasahang muli akong mananaginip. At napapansin ko rin kadalasan ang mga panaginip ko ay para bang may nais laging ipahiwatig ito. At malakas ang pakiramdam ko na para bang nangungusap ang banal na espiritu ng Panginoon Diyos sa panaginip na ito. Sa panaginip ay nagulat na lang ako nang makita ko ang aking sarili na palutang-lutang sa labas ng ating mundo o ang tinatawag na kalawakan. At nabalot ako ng takot dahil ramdam na ramdam ng katawan ko ang aking paglutang roon. At totoong napakalinaw na nakita ko ang aking sarili. Lalo akong nakaramdam ng takot at pilit kong tinatanong ang aking sarili kung paano ako napunta roon. At sabay na tinatapik ko pa ang aking katawan. Lalo kong ikinagulat nang mapansin ko na sariling damit ko lamang ang aking nasa katawan at kahit takip sa ulo ay wala rin. Nagpatuloy ang paglutang ko sa kalawakan at nagpaikot-ikot hanggang sa nakita ko ang ating napakaganda at asul na daigdig sa di kalayuan. Nang makita ko ang ating daigdig ay tinangka ko na puntahan ito para makabalik. Kaya naman nagmistulang para akong lumalangoy sa dagat. Subalit imbes na umusad ako pabalik sa ating daigdig, ay tila ba ay naging baliktad at napansin ko na unti-unti ako na lalong napapalayo sa ating daigdig.
Nakaramdam ako ng lungkot nang mapansin ko na sobrang napakalayo na ng distansya ko sa ating daigdig at inisip na sa anong paraan pa ang dapat kong gawin upang makabalik. At habang pinagmamasdan ko ang ating daigdig ay bigla kong naalala ang aking pamilya na naroon at natakot na hindi ko na yata sila makikita. Nang nasa kalayuan na pinagmamasdan ang ating daigdig ay napansin ko na para ba itong kinakalog, na paulit-ulit at nakapangingilabot. Ang pagkalog nito ay para bang sinadya ang direksyon ng paitaas at paibaba, pakaliwa at pakanan. At dahil sa tindi ng pagkalog ay nagresulta ito ng matinding gravity na umaalon. At dahil sa matinding gravity ay umabot ito sa kinaroroonan ko at nahila ako nito pabalik sa ating daigdig. Dito ay naputol ang aking panaginip at bigla na lang akong nagising at sabay na napatanong sa Panginoong Diyos na ano ang ibig ipahiwatig ng aking napanaginipan. At para bang sa isang kisap mata ay tumugon ang Panginoon. At para bang ipinauunawa niya na tuklasin kong mabuti kung ano ang malinaw na ipinahiwatig niya sa panaginip nang biglang mag-flashback sa isip ko ang direksyon ng pagkalog ng daigdig sa panaginip. At dito ko natuklasan ang sign of the cross dahil sa direksyong paitaas at paibaba, pakaliwa at pakanan. Totoong ako'y nakaramdam ng pangingilabot at para bang ipinahiwatig ng Panginoon Diyos na tayong lahat na nasa daigdig pa ay magpatuloy sa pagdarasal at sundin ang kanyang mga aral. Ayon din sa kanya ay darating sa ating mundo ang matitinding magaganap sa hinaharap at ang matitinding pagyanig ay binanggit din niya sa Banal na Kasulatan. Kung babasahin po natin ang Biblia sa Hebreo chapter 12, verse 25 to 26, ay ito ang kanyang sinabi. Kaya't huwag kayong tumangging makinig sa kanya na nagsasalita. Ang tumangging na makinig sa nagsalita sa kanya dito sa lupa ay hindi naligtas sa parusa. Gaano pa tayo kung tayo'y tatangging makinig sa nagsasalita mula sa langit? Dahil sa kanyang tinig, nayanig noon ang lupa. Ngunit ipinangako niya ngayon, minsan ko pang yayanigin, hindi lamang ang lupa, pati na ang langit.
At kung babasahin din ang Isaiah chapter 24 verse 1 to 6, ay ito rin ang sinabi. Ang daigdig ay wawasakin ni Yahweh, sasalantain niya ang mga lupain, at pangangalatin ang mga tao. Iisa ang sasapitin ng lahat, mamamayan at pari, alipin at Panginoon, alila at may-ari ng bahay, nagtitinda at namimili, nangungutang at nagpapautang. Mawawasak ang daigdig at wala nang papakinabangan dito. Mangyayari ito sapagkat sinabi ni Yahweh. Matutuyo at malalanta ang lupa, manghihina ang buong sanlibutan. Ang langit at ang lupa ay mabubulok. Sinira na ang daigdig ng mga naninirahan dito, dahil sinuway nila ang katuruan ng Diyos at nilabag ang kanyang mga utos. Winasak nila ang walang hanggang tipan, kaya susumpain ng Diyos ang daigdig at magdurusa ang mga tao. Dahil sa kanilang kasamaan, mababawasan ang mga naninirahan sa lupa. Kaunti lamang ang matitira sa kanila. Nang basahin ko ang kaparehong talata na ito ng Isaiah chapter 24, verse 18 to 22, ay talaga namang ako ay lalong nagulat dahil ang pagyanig ng daigdig na nakita ko sa panaginip ay may pagkakahawig. At ito muli ang sinabi sa aking nabasang talata. Sino man tumakas dahil sa takot, sa balong malalim, doon mahuhulog. Pag-ahon sa balon na kinahulugan, tiyak siyang kasasakdalan, sapagkat mabubuksan at durungawan ng langit, at mauuga ang pundasyon ng daigdig. Ang daigdig ay tuluyang mawawasak, sa lakas ng uga ito'y mabibiyak. Ang lupa ay tulad ng lasenggong pasuray-suray at kubong maliit na hahapay-hapay sa bigat ng kasalanang kanyang tinataglay. Tiyak na babagsak ang sandaigdigan at hindi na maibabangon magpakailanman. Naniniwala ako na patuloy ang pagbibigay ng Panginoon ng babala sa atin at marahil ay kaya niya ipinakita sa panaginip ko ang daigdig na nayanig sa napakamisteryosong direksyon ng Sign of the Cross ay totoong nais ipaabot ng Panginoon Diyos na huwag tayong magsawa sa pananalangin sa lahat ng oras. At marahil ay nais din niya na ibahagi ko ito at huwag sarilihin. At kahit sa paraan ng aking channel na ito ay nawa maabot kayo ng banal na mensahe nais ipaabot ng Panginoon Diyos sa lahat na nagtitiwala at nananalig sa ating Panginoong Hesukristo.
At huwag po nating ikahiyang ibahagi ang banal na salita ng Panginoong Hesukristo kahit sa ating social media dahil sabi nga ng Panginoong Hesukristo sa Mateo chapter 10 verse 33, "Ngunit ang sino mang ikahiya ako sa harap ng mga tao ay ipapahiya ko rin sa harap ng aking Ama na nasa langit." Hanggang dito na lang muli ang aking pagbabahagi at maaari kayong magbigay ng comment o opinion. Bilang support na rin sa ating channel ay huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at God bless po sa ating lahat.